Hello mga sir, ito meron tayong gagawing click. Ayan, hinatak na lang to papunta rito sa ating shop sa New Manila, Quezon City. At ang issue kasi nito mga sir, ayan. On ko ng susi, ayan, walang kwan. Bigla na lang daw itong huminto. Kaya ngayon, gagawin natin, unang-una, tanggalin natin yung sa battery, check natin yung battery, fuse, yun yung munang una natin gagawin. Part ng battery muna. Ayan, hinatak ko kanina. Kaso, ang tagal din nagantay si sir kasi marami yung ating nakapila kanina. Ayan, meron pa tayong dalawa. Oh. At anong oras na? At meron pa tayo isang ano. Pero ito tapos na rin ito mga sir. Na-troubleshoot na natin yan dahil pinabibili ng ECU. Kaya nga nagkaroon ng check engine at binypass. Ayun, nakita kong problema TPS saka ano, injector. At umandar naman na. Ayan, dito muna tayo sa ating battery. Ayan. Mapansin nyo, ayan. Tinanggal na yung mga ilaw-ilaw dito. At gagamit tayo ng test light. Ayan, gamit tayo ng test light. Kahit anong test light ang gamitin nyo mga sir, basta importante meron tayong test light para matest natin kung goods ba yung battery niya or hindi. Minsan kapag ganitong mga test light natin, kahit damage na yung battery, pero napapailaw niya pa rin yung or yung mga voltage niyan. Tapos ngayon, i-check na natin. Ayan, dito tayo sa kabila muna. Ayan. Ayan, test light natin yung mga fuse. Itong row na to mga sir, itap nyo yung ano nyo, fuse nyo sa, o yung test light niyo sa positive. Itong row na to ang test light niyo. Ito naman sa left side naman, kahiliran ng 25 ampere, ilipat nyo sa negative kasi positive accessories na. Ayan. Okay. Umilaw. Umilaw. Oh. Wala. Ayan, wala. Isa lang yung umilaw ito. Yung 25, ayan, meron. Wala. Okay, dalawang fuse ang walang function ng ilaw. Kaya tatanggalin natin dalawa na yan. Ayan, gamit tayo ng long nose, pang-ipit natin. Okay, pumutok yung 25 ampere. Tapos, goods naman yung isa.
Ayan. Tapos yung 25 ampere. Ayan, putok. Ang gagawin natin para hindi tayo mag-access sa 25 o sa ano, sa fuse. Lalagyan natin ng hibla ng wire to. Kahit isang ano lang hibla. Para matest natin kung bakit ito pumuputok or pag-open natin kung puputok o hindi. Okay, ito mga sir. Naglagay ako ng hibla ng wire. Yun muna yung ating gagawin. Ayan, pasok natin. Tapos ito, kanina tinitest light ko to, hindi ayaw umilaw. Palitan din natin ito. Yan, ito muna yung pansamantala natin ilalagay mga sir habang nagto-troubleshoot tayo. Yan, 5 ampere yung aking ilalagay muna. Uy, nakita ko yun ah. Ayun, may nakita pa akong ano. Kaya kahit na nakgoods yung kanyang 10 ampere. Tapos mapapansin niyo yun dun sa pinakailalim niya mga sir ito. Yan o. Lubog na. Lumubog yung ano, yung pinaka female nung ating ano, fuse. Papansin niyo dito, ayan, mataas oh. Pero yung sa kabila, lubog na lubog, ayan. Kaya hindi umaabot yung ating fuse. Number 1 din yan sa ating problema kung bakit ano, walang power yung ating motor. Tapos titignan natin dito sa ating ano, cover, ECU, saka GNL head. Yan, 10 ampere. Yun yung lumubog sa kanya. Kaya gagawin natin, hatakin natin. Or tanggalin natin to tapos itusukin natin pataas. Yan, lubog siya oh. Yan, ito yung mga ano. Kaya dapat kapag once na magpapalit kayo ng ano, ng fuse, dapat isakto nyo na tusok na tusok sa ilalim. Huwag dapat ano, kakanto kasi pagka pinuyusan nyo yan, yan, lulubog nga yan. Kaya isa rin yan sa ano. Yan, nahatak ko na mga sir yung ano, yung lumubog dun sa ilalim. Ayan, test light natin. Okay, maglagay muna tayong fuse. Tinanggal ko yung fuse, nilagyan ko ng ano, hibla kasi pumutok. Kaya maglagay tayo. Ayan, walang putok yan. 20 amperes yung gamit ko. Pantitesting muna natin. Okay. Tapos test light natin to. Ayan, gumagana na siya. Kanina kasi hindi yan gumagana. Ayan. Tapos itatry kong i-on yung ating ignition. Tapos obserbahan nyo to. Ito, puputok yan. Ayan, bubuksan ko to. Tapos tingnan nyo yung fuse.
Okay, ayan, pumutok yung ano, yung nilagay kong fuse. Dapat kahit mababa po yan mga sir, pag on mo dapat ng ignition, hindi po dapat talaga puputok yan. Ito pumutok siya. Kaya obligado may problema yung unit ni sir. Sana hindi sa ECU yan. Kaya dapat muna natin alamin kung sakaling ganito yung nangyari sa inyo, huwag muna kayong bibili ng pisa kasi meron din ako na-encounter na ganito. Ang nagiging issue niya lang, yun nandito. Yan, yun ang dito, yung nakakawit dito. Yun yung pupuntirin natin. At isa rin, yung stator dito. Kaya pumuputok yung 25 ampere. Kaya puntirin natin to. Tanggalin natin yung clearings ni sir hanggang dito. Para makita natin kung may ngat-ngat ba yun na dumikit sa chassis. Para ma-check natin. Yan. Bago natin pala kalasin tong headlight niya, i-try muna natin tong ano. Ito. Ito yung minsan sa ano, problema natin. Ito. Punta niyo yan, oh, yung gulong na to. Yan. Makikita niyo yan. Yan, hatakin natin ng ano, pliers. Yan, nakatanggal naman na yung fuse. Hatakin natin. Tapos salangan natin ng fuse uli. Kuha tayo ng panghatak. Ayan, ito hatakin nyo ito mga sir. Isa ito sa ano eh, isa sa problema natin eh. Pag sa click. Ayan. Para naman ano, maging kampante si sir. Sana eh, wag daw ECU. Kasi talagang mabigat sa bulsa to mga sir. <clears throat> Ayan, inangat ko siya. Ayan. Kaangat na. Okay, try natin ng ibang fuse para sigurado, para maging kampante naman si sir. Okay, try tayo. Tapos on ko ignition. Pumutok pa rin. Yan, pumuputok pa rin. Kaya obligado. Kailangan natin kalasin talaga. Yan. Kalas tayo. Ito na, tanggalan natin yung headlight niya. At ayan, ito na nga yung kanyang wiring ni sir. Isa rin ito sa mga number 1 kung bakit pumuputok yung 25 ampere din. Pero hindi pa tayo dito magbe-base. Ayan, kailangan natin tanggalin muna to. Kasi wala naman nakadikit na ano. Wala naman nakadikit na mga wire. Depende na lang kung sa accessories wire at mayroong short circuit na sample natin sa mga wire na to, dumikit. Isa rin yan sa pumuputok din.
Pero may sarili siyang ano. Ayun. Kaso walang yung kwan niya, yung relay niya. Ay, yung fuse pala. Ito mga sir, napakadelikado yung fuse na nasa taas. Example natin, yung wire niyan papunta sa baba hanggang doon sa ilalim. Tapos nagkaroon ng ngatngat yung sa gitna. Siyempre walang fuse doon. O direkta dito. Dumikit yan sa ground. Susunog yung ating ano, wire hanggang sa masusunog yung flarings, doon nagkakaroon ng sunog sa motor. Buo pa yung fuse, pero yung motor sunog na. Yan, kaya yun yung mga delikado na mga ganito na nasa taas yung mga fuse. Depende na lang kung lalagyan mo ng ano, yung parang post na matibay, yung parang sa mga sasakyan. Ayan, pwede kang maging ganyan. Pero kung mga ganyan lang din, nakatiwangwang, mas maganda malapit lang sa battery. Parang yung ano, yung stock natin, pansin nyo, malapit lang sa battery yung fuse niya. Kaya pagka nagkaroon ng troubleshoot dito, fuse kagad yung puputok. Ayan, kalas na natin. Check natin dito kung may mga, pero malabo rito mga sir na magkakaroon ng pagputok ng 25 ampere dito sa mga ganito. Malabo yan. Yan, all goods naman. Dito lang yan nagkakaroon ng problema. Yan, kaya ito yung isa sa mga pinupuntirya ko lagi. Kaso kikita ko naman na goods naman, wala naman siyang kwan. Kasi sinigurado muna natin mabuti para sure ball. Okay, goods naman. Isusunod natin tatanggalin yung stator. Check natin yung stator. After nun, matanggal natin yan. Hanggang dito, mache-check natin yan. After nun, obligado. ECU. Kaya pumupatok yung 25 ampere. Yan, ito mga sir, nahubaran na natin lahat. Pati yung ano, sa kuan, nag-try na rin tayo ng main relay. Tapos sa panel relay, dun sa dalawang relay dun sa fuse box natin. At pumuputok pa rin. Chinek na natin yung stator, goods naman, wala ko nakikitang problema sa stator. Tapos nag-try na rin tayo ng harness kasi ayaw ko naman din kalkalin lahat-lahat para lang makita. Ayan, may isa akong harness na pinang-testing. Ayan, pumuputok pa rin. Kaya ECU talaga problema nito mga sir. Kasi putok yung 25 ampere. Kung mapapanood nyo rin yung mga nagawa ko ng ganito, yung 25 ampere lagi yung pumuputok. Ayun, ECU.
Medyo mabigat pa naman yan. Ayan, oh, sumubok tayo ng ano, harness. Tapos chinek na rin natin yung ano, battery harness, goods na goods yung ano, kasi makinis yung motor. Hindi natin nakikitaan ng ano, ng laspag yung unit. Nagkataon lang siguro na ano to. Yan, sa mga wire. Baka may nagkaroon ng short circuit yan. Kaso disable na natin yung wire na yan sa ibabaw. Kaso putok pa rin. Hanggang doon sa ilalim. Yan, chinek na natin yan. Hanggang doon. Yan. Kasi disable ko na rin yung ano, itong socket na yan. Yan yung wire papuntang ECI stator natin. Kaso putok pa rin talaga yung ano, 25 ampere. Kaya ECU talaga problema dito. Yan, ginilid muna natin mga sir kasi bibili pa tayo ng kuwan niya, ECU. Kaya abangan nyo lang yung part 2 nito mga sir. Kaya ingat-ingat po tayo sa ano, sa paglalagay ng harness natin or wire natin, mga ilaw-ilaw. Number 1 kasi yan sa ano, lalo yung fuse nasa taas.